Mamen, mamen. For today's video, mamen. Pasensya na, baka di mo gusto to ha. Pero kasi ako, isa to sa mga paborito ko, mamen. Tawagin na lang natin siyang killer sinigang sa bayabas na bangus, mamen. Bakit killer? Kasi ibang style lang ginawa ko. Ginisa ko, mamen. Kaya wag mo isarado yung pinto mo. Subukan mo to, mamen. Panoorin mo bago ka pumunta sa palengke at bilhin mo na yung mga putahe. Nang masubukan mo na, nang malaman mo kung ba't paborito ko to. O paano? Eh na nga, nung naisip ko yan nung umagang yan ang lulutuin ko, mamen. Dali-dali kong kinuha yung pitaka ko at sombrero ko, mamen. Pagkatapos ng trabaho, diretso kay Paleng. Ayan o, na-revive ko na kasi si Paleng. Ang aking palengke bike na magaling, mamen. Diretso palengke na, di ba? Kumbaga, nakapag-exercise ka pa. Ayan, dito tayo kay Suki. Marami ko suki dito, mamen. Kaya yan naman, mamen. Dali-dali akong pumili ng malaki-laking bangus, mamen. Wala na yan, ay yung pinakamalaki. Pumatak na isang kilo siya. Tapos pinahiwa ko lang naman ninipis, mamen. Ayan, tapos pagkakuha ko niyan, diretso naman tayo sa gulayan, mamen. Ayan, ito na nga pala yung lagay ng basket. Sa susunod, magkakaroon sa kabila yan. At ire-revive ko rin. May asawa yan, si Maleng, mamen. Makikita niyo yon. So, kumuha ko na siling green na uh, kamatis, ito okra, sigarilyas. Kumuha rin ako, mamen. Ah, kasi meron ako sa bahay ng ano na talbos ng kamote. So, goods na to. Ayan si ate. Hi. Ayan na. So, goods na. Uwi na tayo, mamen. At kung nandyan ka pa, nanonood ka pa, antayin mo, ha. Baka umalis ka. Wala pa yung cooking show. Ayan, nagmamadali na nga ako at ako'y nakangiti na. At ah, parang nararamdaman ko na sa panlasa ko, sa dila ko, ang aking lulutuin mamaya, mamen. So, ito na nga. Nasa bahay na ako. Ayan na. Siyempre, paparada muna natin yan. Ipapadlock natin para safe sa mga magna. At ito na nga, dali-dali kong hinugasan, mamen. Kaya ako na-excite. Ayan, oh. Kita nyo ba yan? Ang tataba, mamen. Mamen, mamen, medyo killer sinigang ang dating nito kaya igigisa ko, ha. Pero choice mo yan, mamen. Kung ayaw mo igisa, pakuluan mo na lang ito mga ilalagay ko. Ito, aromatic kong gagamitin ko, bawang at sibuyas. Ngayon, maglalagay ako ng onting luya lang, mamen. Kung ayaw mo naman maglagay, walang problema. Hindi naman malansa ang bangus, mamen. At ayan, sinama ko na nga rin kagad itong bayabas. At sasangkutsahin ko yan, lalagyan ko ng isang kutsarang bagoong alamang. Kung may, kung merong luto ka na, yung mga barrio fiesta, mas okay. O ito kasi, hilaw pa kaya gigisahin ko. Isipin mo na lang, mamen, yung bayabas parang sinawsaw mo na sa bagoong, di ba? Yan ang lalasa sa sabaw niyan, mamen. Ayan, kaya talaga ngayon, ginisa ko ng todo para madurog ko sila. Para humalo sa sabaw niya, mamen. Yan, parang ganyan. Actually, bitin pa yan eh. Talagang nga tinakpan ko pa para talagang madurog pa natin at lumabas ang kanyang lasa at ang aroma nitong ating ginigisa. Ayan na. Yan o, ito nilagay ko, eh, pinaghugasan ng bigas, mamen. Sa totoo lang, hindi naman lumalasa yan. Wala namang ibang lasa ang bigas eh. Ang dadagdag pa nga niyan eh sugar kasi carbohydrates yan. So magagawa niya, medyo palalabuti, palalaputin lang niya yung sabaw. Nabubulol pa ako. Kaya tinimpla ko na kagad dyan, mamen. Ah, ano ba tawag dyan? Pepper at patis, paminta. <laughs> Ayan o, tinansya ko na lang yung patis kasi medyo marami yung sabaw. So tansyahan na lang tayo dyan in English.
To taste. <laughs> Ayan, nilagyan ko rin ng chicken powder, mamen. Umami ko yan. Actually, yung uh, uh, patis may umami na rin. Ay, lagay na rin kagad natin yung siling green. Ito another optional ah, kasi gusto ko maasim-asim yung sinigang ko sa bayabas kasi medyo manamis-namis ang bayabas na may onting asim. Gusto ko yung mapapangiwi ka sa asim. Ayan, nung kumulo na siya, lagay na natin tong bangus para pumasok na yung lasa ng ating bausa. At yung buntot na yan, kaya ako pinakita. Siguradong ako na naman ang dadali sa kanya. <laughs> Ayaw nila ng buntot dito, ako lang kumakain nun. Ayun, mga two minutes kong pinakuluan, nilagay ko na yung gulay natin, mamen. Ayan na nga, sigarilyas, okra, at ito, talong, mamen. Okay na okay na. At maya-maya lang, isang kulo o tatlong minuto kong pinakuluan, lalagay ko na yung dahon ng talbos ng kamote, mamen. At kung nandyan ka pa, mamen, baka pwede mo naman i-like and share tong video para naman makarating sa iba tong killer sinigang natin. O paano? Rapsa! Men?